So nandito ako sa USA, no? USA, alam niyo na yung sinasabing USA dito sa Butuan, unahan sa Ampayon. Ito yung Taguibo Bridge, yeah, Twin Bridge kabilaan. Nakaharap tayo ngayon sa Cabadbaran. So anong ginagawa ko dito sa Barangay Sumilihon? May nag-request na naman sa akin, papasukin ko raw yung dam dito. May dam daw dito. Tapos ang marking dito, galing dito sa highway is nasa elementary. Tapos didiretso lang, aabot daw ng dam yan. Wow! So let's go. Yahoo! So first time kong pumasok dito, no? First time kong napadpad dito sa Barangay Sumilihon. Hanapin natin yung elementary, tapos kakanan tayo. Nasaan na kayang ano dito? Elementary nila. Parang wala akong followers dito sa barangay na to eh. So ito na. Sumilihon Elementary School. Saan bang ano dito? Wala namang crossing dito. <laughs> Parang na-scam ako ah. Dito kaya sa kabila. Dito. Ah, ito nga. Eh, rough road. Eh, hindi. Simento pala. Hanggang dulo na to. Hindi ko alam kung ilang kilometro to ha. I-explore na naman natin to. Exploration ride na naman to.
Galing mo, tol.
Woohoo! Sarap! Aba, may kanal doon sa kaliwa, oh. Parang NIA. Parang NIA kanal, pero malaki siya.
Ah.
Daming aso sa lugar na to. Napapansin mo, mga katrip, ang daan paano na, paakyat na.
Huh?
Bundok siguro sa unahan nito, paanan to ng Mount Hilong-Hilong.
Ah.
NIA kanal yan, no, na? Dito pala yung source ng ano nila, tubig sa mga palayan nila. Magtanong tayo dito.
Aha.
Lang, naay dam dire?
Ayoko eh.
Kani? Straight? Pila pa ka kilometro? Layo pa kaayo. Ang dalan, simento, rough road?
Rough road na sa unahan.
Ah, rough road. Dili kay lisod. Walay bugoy dito. Basig maunsa ta dito ha. Basig mawala ko, ingnon nimo na kuan ko ha. Disulod ko diha. Putol na na dito sa unahan. Okay, salamat ha.
Woo! Grabe oh. May naliligo pala dito. Oh, may mga aso na naman. <laughs> Daming aso dito ah. Ito, rough road na. Oh yeah! Alright. Huwag sana ang maputik no dahil nakaano lang ako. Naka six pocket short and then naka sneakers na naman yung pangmalakasan ko na Reebok. Babaybayin lang natin tong ano ni Adam.
Ano ba?
Ah, ni Adam, sorry. <laughs> Nia Kanal. Grabe. Ganda dito. Ayan oh, may ano pa sila oh, bulusok ang tubig oh. Ah, dito pala, lumipat sa kabila.
Aha.
Yan oh. Diba ang ganda?
Wow. Yeah.
May tinatago pala silang dam dito. Akala ko Taguibo Dam lang yung ano, yung meron dito.
Yeah.
O ano to, ba't may parang malaking ano dito? Babuyan o ano to, pigiri. Ayan o, may naliligo. Pwede din na maliguan? Ha? Pwede din na maliguan diha? Asa man nagikan ng tubig? Nang dam, layo pa kayo? Ha? Subay ra ko ane? Ah, sige. Nag-vlog ka? Ha? Naila po sa dam diha? Wala. Bubalik ra ko, putol na. Wala ni dalan?
Wala na dalan.
Ah, sige, sige. Salamat ha. Ayan no, grabing tubig oh. Umulan kasi kagabi, kaya siguro malakas ang ano ngayon. Agos ng tubig. Ito, saan na to? Ba't may nagwahi dito? Dito tayo sa kaliwa dahil yung kanal, oh. Nandito sa kanan natin eh. Ayan oh. Woohoo! May dam, may dam sa Sumilihon. Wow! Ah, yung iba na hindi pa nakakaalam dito sa barangay Sumilihon, may dalawang ano to ay barangay, ang isa Sumili.
Ah.
Doon sa Maguinda.
Uh-oh.
Diba? Sumili naman yun, yung may, ang ano naman nila doon, atraksyon nila isa yung mga unggoy.
Yeah.
O dito may dam daw. Ayan o, bulusok na naman. Pataas talaga siya eh. Paanan na to ng bundok.
Ano kaya mayroon dito sa... <laughs> Ang ganda ng BO siguro dito, oh. Mayroon na namang wala pa dito. Ano na naman to? May backhoe pa na maliit doon, oh. Hindi naman siya maputik. Okay naman. Mga ganito lang sana mga off-road. Oh, ito naman, mga pato naman ito. Mahirap pagkasagasa tayo dito. Kag tumawid ha, wala akong pambayad. Ito. Bakit parang paakyat na dyan? Ito. Boss, asang dam dapit, boss? Akan ni mo na ni? Ah, sige, sige, salamat. Mauna daw ni. Wala, hindi man lang ako pinawisan. Ah, ito pala yung nasa Facebook. Wow. Ulala. Ganda nito. Wih, tingnan natin, wih. Ganda nito mga katrip. Oh, may videoke pa dito eh. Pwede palang mag, ano dito, magtambay-tambay. Tsaka may rabbit dito siguro, pulutan to. Ito yung dam. Ganda dito. Oh lala. Ganda maligo dito. Wala naman tayong madaanan doon, no? Maganda sana dalhin natin ang motor doon sa baba. No? Be dito sa kabila. Yun siya. Tapos hinarangan. Bawal ang ano dito. Pumasok. Yun siya, oh. May harang. Yung sa unahan pa pala nito is yung Taguibo talaga, yung iyaw.
Yeah.
Doon daw tayo sa bandang baba. Tingnan natin. Parang mas maganda doon tingnan. Malapit lang. Maganda kasi yung daan nila na rough road, hindi masyadong ano, hindi masyadong matagtag ba. Kaya pwede tayong makapiga-piga konti ito. Pabulusok siya. Eh, baka di natin makabalik dito ha. Huwag lang sanang malambot dahil di na tayo makabalik. Yun! Wow! Ang ganda.
<laughs> Galing ah.
Ayun pangalan no, Taguibo River Irrigation System. Yung tiningnan ko kanina sa kaliwa, yun pa lang yung sa irrigation, yung kanal doon, papunta doon. Wala talagang madaanan ng motor eh. Ganda sana pa picture sa baba. Na, wala oh. Yung kabila naman is dalawang ano lang yan, wala pating tao dito na matanungan eh. Kung hindi yan Pianing, Anticala.
Ah.
Kasi nauna ang Pianing eh, bago ang Anticala.
Galing mo, tol.
Pero nasa Sumilihon siguro to na side to. Kasi kung sabihin natin na dam sa Anticala, ising sa Iyaw yon. Yung inano talaga sa Water District sa Butuan. Hindi naman siya masyadong malayo, no? Okay lang ang distansya niya doon sa mula doon sa crossing, sa junction ng elementary. So maraming salamat. So mula dito sa Barangay Sumilihon, ako si Marco, and see you in my next trip.